Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, ni kanshite. Nani nani ni kanshite. Level N3.
Okay po. Hi, ang pag-aaralan po natin na unang grammar is ni kanshite. Kono mondai ni kanshite. Ano po siya? Tungkol sa question na ito or problemang ito. Ang conjugation niya is noun ni kanshite or kanshite wa, kanshite mo, kansuru. Tapos noun ulit. Kung sa Tagalog po, tungkol sa noun. Ni kanshite. Ni is sa. Tungkol kanshite. Hay, yung mga dapat pong ingatan po dito. Ang kanshite po, ito po yung formal na salita ng ni tsuite. Kung nakarinig na po kayo nani nani ni tsuite, kono mondai ni tsuite, parehas lang po sila ng ibig sabihin. Kaso, ang pinagkaiba po nila, kasi ang ni tsuite ay casual po siyang ginagamit. Pero magalang naman po siya. Pero pag sinabi pong ni kanshite, mas ano po siya, polite po siya. Ginagamit po siya sa mga business, sa pag-aaral, sa mga semmong na explanation po. Alam niyo po ang semmong? Ah, di pa po. Skills. Apo. Pero meron din po siyang meaning na ano, kumbaga, specialty. Pag sinabi pong semmong, pwede rin po siyang ibig sabihin niya, expertise. At meron po dito po nakasulat sa explanation na karaniwan ito ay ginagamit sa paggawa ng report, research, formal na pag-uusap. Iyon po ang ni kanshite. Ito po yung example phrases po natin. Ano? May gumisan ready po tayo po ng mic. Hay, babasahin ko po yung example sentence po natin. Kono mondai ni kanshite go iken arimasen ka? Kono mondai ni kanshite go iken arimasen ka? Ito po yung anong clue niya tungkol sa problemang ito. Ano po ang pagkakaintindi niyo po, Megumi-san, sa phrase na ito?
この問題に関して about this problem
Apo?
or about this question.
Apo? Pwede rin po.
ご意見ありませんか？ Do you have any idea about it?
Apo. Or opinion po. Ano po? Salamat. Kaya pag ginawa po siyang Tagalog, magiging wala po ba kayong opinion tungkol sa problemang ito? Ito pong kono mondai ni kanshite, magiging ito po siya. Tungkol ni kanshite, kanshite sa ni problemang ito. Kono mondai po. Ano? Wala po ba kayong opinion tungkol sa problema na ito? Kono mondai ni kanshite go iken arimasen ka? Nagtatanong po siya, ano? Kaya po ka. Dito po sa Japan po, wala po tayong pong question mark. Kaya pag meron pong ka, ibig pong sabihin, nag-question po siya, nagtatanong po siya.
Ito po yung next phrase, sample phrase po natin. 農業に関する論文を読む。農業に関する論文を読む。Naintindihan niyo po kung ano po ang ronbun?
Hindi po.
Pag sinabi pong ronbun, thesis. Di ba po nagsusulat po tayo pagdating po natin po sa college po? Ang haba-haba po ng thesis po sinusulat natin. Yung po ang ronbun. Ano po ang nogyo? Exact.
Agriculture.
Opo. Kaya, ito po yung hint po natin tungkol sa agrikultura. Hay. So, ano pong gusto niya pong sabihin po sa sentence na ito? 農業に関する論文を読む。Apo.
Magbabasa. Magbabasa.
Ng ano po?
This is about agriculture. <laughs> About topic.
Opo! So desu, so desu.
Ganun.
Opo, tama po yun, tama po yun. Hay, kaya pag ginawa po siyang Tagalog, magiging ganito po, ano. Binasa ko ang thesis tungkol sa agrikultura. 農業に関する論文を読む。農業に関する論文を読む。Salamat po, Megumi-san. Sinabi pong essay, magiging sakubun na po siya. Mas maikli po kasi ang essay kaysa po sa ronbun po. Ano po? Ito po yung dalawang sample po sa ni kanshite, tungkol sa.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!